Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. At ngayon guys ay tapos na ako dyan namili. May binili lang po ako sa Mercury Drug ng Mandaluyong. Ano to guys? Malapit lang to sa ano, sa tinirahan namin. Isang ikot lang, dyan na yung pinagtrabahuan. Ayan, yung mga tanawin dito. Matagal na rin akong napagawi dito banda guys. Matagal na matagal na. So nagkakataon ako na mag-video. <clears throat> So iniwan ko yung telepono ko doon guys na nagka-playing or sa live ni Ma'am Angging P. Kasi <clears throat> habang nasa habang nasa ano guys, nasa yoga yung mga amo ko ay nag-message lang ako guys na I'm going down. Hindi ko na sinabi guys kung saan ang sadya ko, basta sinabi ko lang bababa ako saglit. So automatic na yun guys, kahit wala man silang reply, basta nag-message ako ay baba na ako agad at babalik naman ako. Kasi yun yung ano namin, usapan. Once na kami ay bababa, mag-message lang, kahit wala man yan reply, okay na para makabalik agad. So yun. <clears throat> At nabili ko na yung aking kailangan. At tama rin guys kasi walang araw kahit kahit ano na. Ang ating oras ay eight thirty kung hindi ako nagkakamali. Maganda yung ating panahon ngayon. Lakihan natin ng konti. Ayan, nilakihan ko para maganda lalo yung view. Grabe guys, bumili lang ako ng ano, ng gamot ko. Solmux Advance kasi sumumpong na naman yung allergy ko guys. Hindi ko alam kung simula na nandito yung aso or nandyan yung aso ay ano na ako, every month na akong inuubo. Dati-rati hindi naman ako nagkaganyan. February inubo din ako, tas ngayon March ito na naman. So hirap na hirap ako sa gabi matulog dahil ang kati, wala namang ano, walang kakwinta-kwinta. Ang kati ng ano ko, lalamunan. So sabi ng kasama ko, bibili daw ako ng Solmux kasi siya din, yun din ang kanyang iniinom. Ang mahal pala ng isa guys, fourteen pesos. Mahal ba yun? <laughs> Yun. Para maibsan naman lang yung ano ko, paghihirap. <laughs> Paghihirap. Grabe, ang sama talaga ng ano ko guys, allergy or iwan ko kung ano ba to.
Uminom naman ako na araw-araw. Uh, hindi ako araw-araw, pag nakaalala lang, uminom ako ng alerta. Pag nakaalala, pag hindi, hindi din. Tapos, lagi kong nalilimutan yung vitamin C. Kaya yan. Kaya, iba na naman yung boses ko ngayon, pero hindi pa nahalata ng amo ko. Pag nahalata ng amo ko yan, ayan, magre-react yan sila. Pero ano na, three days ago na, hindi pa nila nahalata na <clears throat> kung ano yung ano ko, naramdaman. Kasi ayaw nila ng ganyan eh. Na pag may maramdaman ka, hindi ka magsasabi. <laughs> Ano lang kami eh. Para kaming ano ni ate Doctor Kwakwa kasi naggamot-gamutan lang kami na sa <coughs> naggamot-gamutan lang kami na sarili namin. <coughs> Ito yung ano ko guys, guys. Walking twenty twenty-four dito sa PANTALEON Bridge. Kasi nung nakaraan, doon din ako naglalakad sa kabila. Doon sa kabila, yun. Yan yung dating ano guys, squatter dyan banda. Tapos parang nasunog ba. Nung nasunog, mayroong natira. Binayaran yata, yan yung mga pinalit. May mga buildings na rin na nakatayo. Office yata or mga parking, ganyan. So yun, uwi na naman tayo. At ano, tamang, tamang ano to guys, tamang baba. Kasi ako ay napakapag-walking. At saka walang kuan, walang init. Walang, walang araw ba, maalinsangan. So yung ano naman, singaw ng kalsada ay hindi pa talaga gaano mainit. So ayan, grabe yung aso guys. Iyak nang iyak nung ako ay <coughs> palabas. Alam na niya kasi na ako ay palabas. Kaya yan, nagmamaktol siya. Pinigilan ko magmaktol kasi nandyan sila si Busing. Nagyo-yoga. So ayan guys. Mega love shout out po sa lahat. At thank you po sa parating sumusuport sa aking channel. Sa mga aking silent subscribers, silent viewers, sa aking mga suki. <laughs> Suki sa araw-araw. Maraming salamat guys. <coughs> Lalong-lalo na yung sa live ko guys. Kahit konti lang yung nagpupunta sa aking live, masaya pa rin ako kasi kahit na maka <coughs> hundred plus ako na views, masaya na ako doon. Kasi ano lang naman eh, four people lang yun nandun sa live ko, pero I'm happy naman kay after my live, makikita ko, mayroon din naman na nanonood. Kasi di ba iba yung live ngayon kay ano na, parang mag-jump ba? Bigla tayong mapunta sa ibang live, ganun. So counted na pala yun. <coughs> Hiningal ako. <coughs> Mahirap magsalita guys, tapos may ubo. Talagang anuhon ka talaga. Hihingalin. Ito yung Makati. <clears throat> Malapit ako sa amin guys. Ayan, yung tinitirahan ko. Ayan, Sakura Tower. Tapos yan naman yung isa. Itong malapit talaga sa ano. Yan. Ayan po yung Kirup Tower guys. Yan yung, yan yung iniyakan ko guys na may utos yung amo ko. Tapos parang minsan kasi matatakot ako sa elevator pag sobrang taas. Kaya pag hindi ako hinatid ng makasama ko ay talagang iniyakan <laughs> ko talaga yan. Sa totoo lang. Kasi parang pakiramdam ko sobrang taas na kasi five one. Sabi ng amo ko, ba't ka matatakot is tayo sa forty-eight tapos five one lang, konti lang yung diferensya. Pero hindi ko maiwasan, talagang kinakabahan ako. <clears throat> So ayan yung ating Pasig River. Ano siya ngayon? Low tide. Mamayang afternoon guys ay ano na yan siya, magtaob or high tide. Maraming ano, ibon, yung wild duck. Matawa kaya ako sa wild duck guys kasi yung kapatid ko, ano yan, parati yung naka, nakakahuli ng wild duck doon sa palayan namin. Tapos kinakatay yan nila kasi hindi naman madumi sa probinsya eh yung mga ganyan. Ganyan ang mga wild duck kasi nasa palayan lang sila ba. Kinakatay yan ng kapatid ko. Galit yung kapatid ko kasi yung anak ko ayaw kumain. I ayaw na, ayaw nga kumain niya ng manok. Yan pa kaya yung wild duck. Kaya yan, sabi niya ano daw, nag-arte-artihan lang daw yung anak ko kasi ayaw daw kumain ng <laughs> wild duck. Nakakaloka. Pilitin nila na ayaw kumain ng wild duck. Kasi sila pag nakahuli ng ganun ay sold na sila sa wild duck. Pero yung anak ko ay hindi mo siya mapipilit ng ganun, hapakainin ng wild duck. Ayan guys, medyo malapit ako sa amin at <clears throat> huminto lang ako sa paglalakad dahil grabing hingal ko. Ayan yung tower guys, oh. Yan, napaka, napakapayat niya at napakataas. Yun. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng tower na yan. Basta yan siya ay Mandaluyong area. Doon ako galing guys. Doon ako galing na, na nag-walking. Layo-layo. <coughs> Ayan. Pakita na naman yung Pasig River. Hawak mabuti. Baka malaglag yung ating phone.
<clears throat> Iyak siguro ako guys pag ito ay mawala, itong telepono ko na to, mawala or ma masira ba. Kasi andito yung ano ko, andito yung pinaka main channel ko, andito yung yung WhatsApp ng mga contacts ko sa WhatsApp, diba? So malungkot kung sakaling madisgrasya itong telepono ko na to, kaya parati kong ingat-ingatan. Pero itong phone ko na to ay napakaluma na, pero siya yung pinakagusto ko dahil ano siya, malinaw. Malinaw yung Samsung guys compare dun sa Oppo. <laughs> Tag ano pa yung ano, yung tao ba, alam niya na ano, na nag mayroong ano, Y T, mayroong nag nagbibideo siguro, i-upload yun sa Y T. Nagkaway-kaway din siya ba. Ay, so ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching kasi ang haba na ng videos ko. Umabot na siya ng ten minutes. So ito yung anuhin ko guys, oh. Bababa. Kaya, kaya kanina humingal talaga ako ng todo kasi ang taas ba naman ang inakyat ko. <clears throat> So pakita ko sa inyo guys yung ating Pasig River na super dami ng basura. Alam nyo guys, kung ako pa lang no, kung wala pala ako, kung, kung sakali man no, ako yung walang trabaho, ay pupulutin ko yung mga basura sa Pasig River para ibenta. Kasi ano guys eh, yung basura, nandyan yung pera. Kasi dati ako guys, kahit may trabaho, namumulot ako ng basura para ibenta ko. Hindi ako nahiya. Pambili ko ng load.
Oo. Pag halimbawa, yung mga drawing-drawing lang yan, di ako tinutulungan.
So ayan guys, oh.
Pero bukod sa mga
Maraming basura sa gilid. Mga water bottle, mga styro, mga plastic, at iba-iba pa dyan. Ginawa na nilang ano, garbage. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang po. So, dito naman guys ay ginawang ano, squatter area. Bye bye! Thank you for watching!